Akon pin.
Nagkuan kay ate,
Taga diin, Catbalogan?
Ma!
Ayaw ito kay pipinamurot.
Sige na, Ma.
Diri pwede ngani.
San, san subad. Ito man.
Araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Ito na naman ulit tayo. Ayan na yung mga nagawa nila, guys. Ayan na yung main na poste na ilalagay nila. Ayan, tapos na yung dalawang poste dyan. Tapos doon, ayan, dyan sa gitna na lang yung lalagyan nila. At saka yung sa pinakadulo. Ayan, ginigiba-giba na nila yung mga dapat gibain at ilagay na mga poste. Ayan ang status ng aming bahay at saka tindahan dito. Ayan, sinisimula ng gibain para maayos na naman ulit, no? Kaya ayan, tiis-tiis tayo sa alikabok at dumi ng ating bahay dahil sinisira at inaayos. Ganyan kadumi dito pag umaga, guys. Tapos pag hapon naman, linis-linis time kasi nga tinutulugan nga yung higaan ni Kuya Dretz. Ayan na yung aming mga sala. Aming mga sala. Maraming sala kay aming mga sala. Ayan na yung tindahan natin dyan dati, no? Kaya ginigiba na, tinatanggal na yung mga nakaharang dyan para dire-diretso na yung kanilang paggawa.
An daw niyo dida ti kuan, kay hugad.
Buwan. Ay, na, no? Sarap ka.
Mga gamit pa da ito. Wasak na, wasak na. Wasak na, wasak na. Ito, pasiplat-siplat ba?
So, ayan, habang nag-aantay sa kahaponon si Papa Odon, hindi talaga siya makapagpigil sa kanyang nararamdaman at sa kanyang kaarawan. Kaya ayun, nagtagay at nagpabili ng tuba kan pansito, no? Magtagay-tagay daw muna sila, hindi pa naman daw niya duty at mamaya pa daw. Sabi ko, "Upaya, kay ikaw ay magdu-duty mamaya." So, ayan mga trabahante guys, pinapa-snack na namin sila, no, habang ako ay nagtitinda dito sa ating tindahan. Inaantay ko rin dito si Altar dahil tahimik yung aming bahay, walang bata. Ayan, at tindahan kusina muna yung ating nililinisan. At saka ito na kinahaponan, nandito na kami sa Rush Shop. Nagpabili si Alter ng luto-lutuan dahil siyan kanina ay mayroong luto-lutuan kaya gusto niya din magpabili. Ang pinili is dinosaur. Tingnan mo naman siya. Ayaw niya ng luto-lutuan, ano, kaya dinosaur na naman. Tingnan.
Dinala mo.
Ayaw ito kay pipinamurot.
Sige na mo.
Diri pwede ngani.
<laughs> San san subad. Ito man.
Kadadamo arte.
Na si Aling Lumeng. Maganda ka pala sa personal.
Happy na. Happy luto-luto. Mayot-mayot. Kadi pa
Happy, no, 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 tulog-tulog.
So, ayan na guys, no, napapayag din namin si Alter na yun na yung bibilhin. At nandito na tayo sa bakery. Bibili na kami ng monay at saka napabili ako ng tikoy. Kasi parang masarap at mainit-init pa. Ayan, pupunta kami doon sa palengke ng Paranas at bibili din kami ng gas dahil naubos na naman ulit yung ating gas. Pagkatapos, bibili na kami ng ulam. Isda na naman yung ating uulamin ngayon. Hindi kasi dumaan yung sulin, kaya ayan, bili tayo dito sa Paranas at wala na namang stocks doon sa Buray. Kaya ayan, nagdala na lang kami at dito na lang kami sa Paranas bumili, no, para hindi na pabalik-balik. Ayan na yung ano, yung palaisdaan dito sa Paranas, malapit sa dagat. Dito tayo bibili ng isda, guys. So, ayan, nagpaiwan lang si Alter dito, guys. Hindi na sumama sila, no? Kasi nga ako lang naman pupunta doon at malagay ba, maputik doon. Kaya, ayan, ako na lang yung pumunta dito sa palaisdaan. Ayan. Iba pala yung palengke, no? At saka palaisdaan. Parang iba yung mga gulay, mga karne. Doon yun sa sinisingilan ko. Tapos ito yung mga isda. Dito din yun malapit sa dagat. Ayan, bumili ako ng usuos. Ayan, bali, pati yung buraw. Bumili din ako 1 kilo. Tapos yung usuos is dalawang tambak, 150 na lang daw. Kaya bumili na rin ako para mayroong iuulam sila Ate Drombi bukas ng umaga.
Tapos naalala ko may ulam pa pala kami doon kasi bumili pala si Papa Odon kanina ng bangus. Inihaw yun, kaya ayun may almusal, oh, may almusalin. Meron pa kaming pang ano, tawag nun yung iuulam ba mamayang gabi. Ayan, at pauwi na tayo sa Buray kami. Bibili din kami doon ng harina. Ayan, dalawang sako lang yung ating bibilhin. Tapos pagdating namin dito sa bahay, tingnan mo naman yung dalawang iyan. Ayan na yung pinagagawa nila guys. Nag-away pa sila, no? Dahil isa lang yung lutuan, gusto ni Alter meron din kasi siyang lutuan. Kaya ayun, pinag-anuhan na lang namin no na isa-isa lang at huwag kayong mag-away dahil kayo lang dalawang magkalaro. Kaya ayun, buti na lang din si Sean is nakakaintindi. So ayan na yung mga tinapay, di-display ko na siya kasi naubos na yung aming munay. Ayan, hindi muna tayo nag-grocery dahil kaka-grocery lang natin kahapon. Tapos nating mag-display ng mga tinapay. Ako ay maglilinis na doon sa sala ay. Dahil maraming alikabok kaya yung ating sala. Doon kasi si Kuya Dritz mamaya matutulog. Kaya ayan, napakaalikabok no at maraming semento. Kaya ayan, ayusin natin guys. At dito rin kami kakain mamaya. Kaya wala, no choice tayo no, pagkatapos maggawa dito yung mga trabahador, linis na naman, mop na naman, punasan natin ng medyo mabasa-basa yung sahig kasi nga is para siyang ano, basta malain siya, maano siya sa simento no. Kaya ayan, todo punas-punas tayo dito at nasira pa yung ano guys, yung mop namin no. Kaya nagkuha na lang ako ng basahan at pinunas-punasan ko na lang siya ng ilang bisis hanggang sa hindi na siya ano yung ating paa dito, yung parang hindi ba masuro semento no. Ayan, pinunasan ko ng pinunasan pa ulit-ulit kasi si Kuya Dretch at saka si Alberto Tihio ay dito yan sila natutulog sa sala, kaya kailangan nating linisan. Pagpasensyahan nyo na yung aking voice over guys no, dahil si Papa Onon is nagtatagay pa ngayon, ang ingay-ingay ng kanyang bunganga. Ayan, ilang bisis ko talaga pinunasan yung ating sala dahil is napakaalikabok at saka yung para siyang makati sa yung sa mga semento ba. Dahil nga is nandyan na yan sa gitna ng aming ano, nagawa na sila ng poste.
O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Thank you Lord sa blessing sa araw-araw. At maraming salamat sa inyo. Paki-like at paki-share na rin. Bukas naman ulit. Paalam. Tingnan mo yung aming tindahan. Napakagulo-gulo. Thank you, thank you. Bukas naman ulit. Update, update na lang guys sa mga nagawa ng mga trabahante dito sa amin, no?